Isang fetus ang natagpuan.
Bit-bit ang ilang kahon, napasugod ang mga opisyal ng barangay sa masukal na bahagi ng Santo Domingo, Vinzons, Camarines Norte matapos maipagbigay alam ng mga residente na may natagpuan silang fetus dito.
So damuhan siya, oh.
Ayon sa Women and Children Protection Desk ng Vinzons Police, 7 buwan pa lamang ang lalaking fetus at nasa 3 araw na sa gubat mula nang iabandona. Tila tinangka pa umano itong lapain ng hayop dahil wala na sa pinagsidlang plastic bag. Isinantabi ng pulisya ang posibilidad na inanod lamang ang bata sa lugar lalo't bumaha sa ilang barangay ng Vinzons noong nakaraang mga araw.
Actually, hindi naman siya kasama doon sa mga flooded area ng ano. Eh, yung time na na-recover po yun, eh, talagang mababa yung tubig eh.
Nahihirapan ngayon ang pulisya na tuntunin ang mga magulang ng fetus dahil nasa boundary ng tatlong barangay ang pinagtapunan. Wala rin anyang maibigay na datos ang mga rural health units na makatutulong para papanagutin sa kasong abortion ang ina ng bata.
Wala pa po kaming lead, sir, na ano, kasi wala ngang nakatala na buntis sa RHU o nagpapa-prenatal. Base doon sa mga barangay official po ng ano, wala naman silang kilala.
Nasa state of decomposition na ang fetus, kaya nagkasundo ang PNP at Vinzons Municipal Social Welfare Office na agad na itong ipalibing.